Mawawala ang padlock niya.
Ban ko sa pang bag.
Oh. Ito ba? Tingin niyo?
O yung harangan yung video doon para ano makita.
Sige.
Ay, kuha ko pagtingin ko dyan, oh. Subukan mo lang buksan. Kapiraso lang ano. Pinalungan kayo niyo pa. Wala, eh, posible. Ay, sasabi ko kung yung padlock. Oh, ito sa akin ang susi, oh.
Naging seven kilos na lang.
seventeen kilos, ayun nyo. Tindahin nyo.
What's inside the bag?
Damit ko lang at tsokolate, yun lang ang laman yan.
So chocolates were taken out?
Grabe!
Stay here. Kung saan ba?
Grabe na to.
Lahat ko may.
Nabuksan?
Putang ina.
Yeah. From seventeen kilos, naging seven kilos na lang.
Wala na.
Filipinos really equipped.
Nasa yung lock?
There was a lock.
Nire-report ko kay Duterte to. Putang ina. Ah, sa media, media, dito kayo. Ako po yung Duterte, lahat kayo dito. Walis kayo. Pukin ang ina nyo.
Duterte has released a
Kuya!
Ah, wala naman yan. Ano nila, kung nasaan yung laman yan. Ito, seventeen kilos, may padlock yan. Ngayon, timbangin niyo kung may seventeen kilos yan. Ngayon, timbangin niyo. May seventeen kilos yan. May record yan.
Eh, suporta kami sa'yo.
Ito, ako, puta, oh, ito ano ko ha.
Tinan mo?
Tinimbang sa ano yan, sa Dubai. Timbangin natin ngayon. Hindi ko bubuksan yan. Timbangin nyo.